Pinusuan ko. Ah. As playful pa din daro kay sa kaddo. Ah. Si Munchkin man, dapat alam mo. Nagko sa dering mundo, kasuplado. Kapoging opos, nag suplado na. Hindi mo lugod daro, lang ko. Oh, um, wait daw. Ay. Ay. Ang takong aray <supra> na alawid gan na nila. Parang lilamag-lamagan sa dunas.

Ato, ni Una. At talaga pakilabot. Baka lang ayaka mo siya. Basta ako. Oh. Mm. Ah, Si Coco. Oh, wait mm. ah. Diya. Hmm. Ah. Lelezebun. Rugan mo man nga ni Abo podcast, so mag-iikot-ikot man. Da, da, naman.